Samantala, handa raw magbitiw sa tungkulin si D P W H Secretary Rogelio Singson kung mapapatunayang overpriced o sobra sa itinakdang presyo ang mga bunkhouse na ipinapatayo para sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Gayunman, iimbestigahan daw ng D P W H ang umano'y under-specification o ang hindi pagsunod ng mga kontraktor sa itinakdang plano para sa mga pansamantalang tirahang ito. Nakatutok si Tricia Zafra.
Pagpasok ng Disyembre, nakatayo na ang bunkhouses na ito sa Guiuan, Eastern Samar. May mga solar lamppost na rin. Bago magpasko, nakatayo na rin ang bunkhouses na ito sa Basey. Ang bunkhouses naman sa Tacloban City at Palo Leyte, binisita pa ni Pangulong Aquino kasama si Rehabilitation Czar Panfilo Lacson at D P W H Secretary Rogelio Singson. Kaya nagtataka raw si Secretary Singson nang lumabas sa ulat ng pahayagang Philippine Daily Inquirer na overpriced ang bunkhouses na ipinagawa sa buong Samar at Leyte para sa mga biktima ng Yolanda. Wala rin daw sabwatan sa pagitan ng contractors at mga politiko para makakuha ng thirty to thirty-five percent kickback dahil wala namang binabayarang contractor ang D P W H.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung thirty to thirty-five percent dahil alangan naman yung contractor nag-abono pa siya, no? Wala pa naman siyang tinatanggap sa aming bayad. Saan, saan manggagaling yung thirty to thirty-five percent na ipamimigay ng contractor, no? I su- suspect there's politics involved. It is not overpriced.
Categorically.
If it is overpriced, the following day I will submit my resignation to President Aquino.
Bukas pupunta raw ng Tacloban si Secretary Singson para imbestigahan ang umano'y underspecification o ang hindi raw pagsunod ng mga contractor sa itinakdang plano ng D P W H sa temporary shelters.
Ang usapan dyan, ganito yung specifications namin. Kung hindi sila sumunod riyan, bakit ko naman sila babayaran? They have an option of retrofitting.
Mahigit sandaang bunkhouses na raw ang natatapos ng D P W H sa planong two hundred twenty-two. Pero inihinto muna ang konstruksyon dahil binago ang plano. Mula sa orihinal na twenty-four unit bunkhouse para sa dalawampu't apat na pamilya na may sukat na eight point six four square meters ang isang unit, gagawin na lamang twelve units ang isang bunkhouse na may sukat na seventeen point two eight square meters para sa bawat pamilya. Bunsod daw ito ng mga puna mula sa international experts na nasa construction sites na masikip para sa isang pamilya ang isang unit sa naunang plano. Sa bagong plano, bawat isang unit nagkakahalaga ng sixty-five thousand seven hundred fifteen pesos. Kasama na raw sa halagang ito ang apat na common toilet, apat na common showers at isang common kitchen kada bunkhouse.
Of course, people will say this is overpriced and so on and so forth. But let's look at the specifications. We're specifying here a much thicker, uh, G I sheet roofing. And we're using here point four zero millimeter thickness. No? Kasi yung point seventeen, Baka madiinan mo lang yon, lulundo na yon, no?
Ang bunkhouse daw ay nakadisenyo na gamitin sa loob lamang ng dalawang taon habang ginagawa ang permanent shelter na lilipatan. Trisha Zafra, nakatutok, twenty-four Oras.